Mga kabrigada, si dating Interior Secretary Abalos naghain ng counter affidavit kaugnay sa kasong isinampa ni dating Pangulong Duterte. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagtungo sa Department of Justice ngayong araw si dating D I L G Secretary Benhur Abalos Junior at naghain ng counter affidavit bilang sagot sa mga kasong isinampa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanya. Matatanda ang patong-patong na kaso ang kanilang natanggap ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil, kabilang na nga dito ang two counts ng malicious mischief sa pagpuporsiging masakote si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Sa labintatlong pahinang counter affidavit, nakasaad dito na walang basihan ang mga paratang ng dating Pangulo laban kay Abalos. Ang pagsasampa ng complaint affidavit ay malinaw raw na pamumulitika lamang at ginawa lamang para sirain ang pangalan at dungisin ang pagkatao ng dating kalihim. Sa ambush interview kay Abalos, sinabi nito na paano raw kung hindi nila ginawa ang dapat nilang gawin. Hanggang ngayon na raw sana ay nagtatago pa rin ang puganting pastor. Ano man raw ang idemanda nila ay karapatan daw nila yon at handa siyang harapin ito. Giit pa niya, legal at transparent ang kanilang ginawang paghahalughog sa tatlumpung ektaryang compound ng K O J C sa Davao City. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.